Ano ka, CAFGU, ano? Ka Mendoza. Ah, si Ka Mendoza malakas. Yung kasama niya, hintay namin kasi nagko-collapse na. Ah, pinapaligo para matanggal mamasmasan, ano? Sige. Ano?
Ano nga sir, barangay?
Ha?
Series ko na exercise.
Wag.
Series, ko na ya. Exercise nga.
Ano, kon? Kaya pa?
Kaya pa, sir.
Ha?
Oh, kaya pa.
Ah, sige, pauwi lang muna. Tanggal ang backpack, tanggal ah. Maka-relax siya. Ah, sige. Sige. Utak lang ito, no?
Ha?
Utak lang yan.
Rin exercise nga ni series ko. Rin niya experience.
Sige lang. Sige, tayo ka para makarelax. Tayo lang na. Para maka... Sika, ano, ka, ano ka ba? Autogado. Sige, tanggal para makarelax mo kon. Tanggal lang na yan, ano, bandulir. Tanggal bandulir para makarelax ang katawan. Kung lang itong, kumbaga, di ka pa kasi nakaka, ano, recover, nakaka, ha?
Kaya, first time, sir. First time.
Ah, first time mo?
Yes, sir.
Ah, kaya pala. Pero, hindi susuko.
Isusuko. No retreat.
Oo. No retreat yan.
Surrender.
Oo. Pero pahuway lang kuno ya, sir. Pero pahinga lang kuno ya kay
Tunis na naman.
Ito ng pananggal ng pagod. Ito si Ka, ano ka? Si Ka Elira. Tibay. Sinama namin sa lakaran kasi kulang kami ng tao. Eh na, si Kapguhir kaya. Ah. Ang tibay pala. Sige, pahinga muna, pahinga. Bis.
Na, sir. Na.
Bigyan siya ng biskwit para kumain. Oh, kain ka muna biskwit para lumakas tuhod. Padi, kumain ka muna biskwit.
Mura na ako.
Ha?
Nanginginig na.
Ah, nanginginig na yung tuhod. Eh, ganun talaga buhay, buhay sundalo. First time sabak ni Kuan. Bagong graduate ka mo, no?
Oh.
Ah, bagong graduate. Ah. Hatag, hatag, abot. Inom ka muna tubig. Ah, nag-volunteer ka lang para maka-experience.
Mangurog. Na.
Ay, ha? Sige, tanggal ang backpack. Tanggal backpack. Tanggal backpack.
Ha?
Tanggal backpack para makarelax. Eh. Back daw ko, back daw para
Sir.
ano? Makarecover, tira na naman.
Ayan.
Pag okay na naman katawan,
Ayan naman.
oh, ganun lang yan sa operation.
Hirap buhay sundalo.
Ha? Ano na?
Mahirap ang buhay sundalo.
<laughs>
Kala ko madali lang.
Ano?
Kala ko madali lang.
Madali lang mag ano?
Magsundalo.
<laughs>
Hirap pala.
Mahirap na buhay sundalo.
Pero mas mabuti na to kaysa sa tambay.
Oh, tama na. Ano na sabi mo?
Mabuti na to kaysa sa tambay.
Oh, lang, enjoy lang.
Sige.
Kasi yung hirap at pagod natin para sa sambayanang Pilipino.
Oo.
Kahirapan natin na nadadaanan para sa ating kapwa Pilipino. Buong puso at may panindigan bilang isang Pilipino. Sa amon, sa operation. Lalo na sa tatawag kong patrol talaga, hindi naman sinasabi na malakas kami. Ang pinakamalakas sa amin talaga yung utak. Hindi yung katawan. Kasi kung malakas yung katawan mo, hindi naman mahina naman yung utak. Bibigay at bibigay talaga yung katawan mo. Kaya pinakamatindi talaga yung utak, palakasin yung utak. Kayang-kaya yan kahit anong hirap pa dyan.